Hello and what's up mga kalapatids? Welcome back dito sa ALA EH Nation Vlogs mga kalapatids, and for today's video mga kalapatids. So yun nga mga kalapatids, <laughs> medyo ngayon na lang ulit tayo nakapag-vlog, medyo maambon pa mga kalapatids. Mag-aalis muna tayo ng tubig nila mga kalapatids kasi kanina pa yung tanghali mga kalapatids. Umulan pa kanina kaya medyo naulanan yon. So tatanggalin na natin yung tubig nila. Lilinisin na natin para meron silang panibagong tubig lang yung ibibigay natin ngayong araw kasi nga nakapag bigay na tayo kahapon ng amoxicillin antibacterial kasi sobra na nilang lumaki. Kaya medyo yun, tubig na lang ibibigay natin. So tignan mo na lang, ibalik muna natin <laughs> sila sa kalapati natin mga kalapatids. Let's go. So yun nga mga kalapatids, yan, kita nyo naman, may balahibo na. So papalitan na natin yan para hindi nila mainom yung mga dumi sa tubigan nila mga kalapatids. At ito mga kalapatids, yan ang mga ibon natin. So naglulugon na naman sila. Hindi ko alam kung bakit. Siguro nagpaligo tayo ng malatayon nung Monday mga kalapatids. Nagpaligo tayo ng malatayon, sumabay pa yung ulan, kaya babad sila sa tubig kasi nakalimutan ko sarhan ito nung nakaraang araw. So yun muna mga kalapatids sa ngayon. Lilinisin ko muna itong tubigan nila at yung iba pa nating mga dapat gawin. So bibigay na rin tayo ng pagkain. So ibabalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. So yun mga kalapatids, nabigyan na natin ng patuka ang ating mga ibon mga kalapatids. Nabigyan na natin ng pagkain niya. Kumakain na sila mga kalapatids. Yun, mga kalapatids. So yun, bigay nga natin sa kanila ay El Campeon, Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Integra 3000 mga kalapatids. Yun pa rin, walang pagbabago mga kalapatids. Yun, no? Medyo sineparate ko lang itong dalawa kasi nag-aaway sila mga kalapatids pagdating sa pagkain mga kalapatids. So mas maganda na yung separate sila. Ayan, mga kalapatids. At yung mga nagpapatak-patak na yan mga ganyan, kung <laughs> naririnig nyo, eh huwag nyo nalimutin kasi madumi na yun mga kalapatids. So mag-contaminate na yun ng ano, lalo na pag nasa poop tray nila mga kalapatids. So ayan, kumakain na sila. So maya maya, paihintay lang natin yung matapos mga kalapatids, pagkain nila, at bibigyan natin sila ng water lang mga kalapatids. Tubig lang bibigyan natin ngayong araw mga kalapatids kasi nga nakapag-antibacterial na sila nung Monday. So sa bukas bibigyan natin sila ng electrolytes mga kalapatids para hindi sila may stress, lalo na't mga tag-ulan ngayon mga kalapatids. So yan o, lakas kumain ng mga yan. So kung sino pa yung bitin, di yan sa isang takal, dadagdagan natin mga kalapatids kasi mas maganda na yun para mas lalo sila lumaki mga kalapatids, hindi sila mamayat. So ma-maintain nila yung kanilang katawan mga kalapatids. Yan o, goods na goods na yan mga kalapatids. So yan mga kalapatids, nadagdagan na natin yung kanilang kinakain niya, paubos na. Dalawang takal na yan mga kalapatids. Ubos na rin dito mga kalapatids. Yan, sinaside na lang natin dyan mga kalapatids. So pagkatapos niyan mga kalapatids, bibigyan na natin sila ng tubig mga kalapatids. Hintayin na lang natin maubos yan mga kalapatids. Same time dito rin mga kalapatids, nadagdagan na natin yan. Dito ubos na, padalawang takal siguro. Yun, papakunti na lang. So yun mga kalapatids, yan mga ibon natin mga kalapatids. So goods na goods naman sila. So painumin na lang natin sila ng tubig maya maya mga kalapatids. So babalik sila sa inyo maya maya mga kalapatids.
So yun mga kalapatids, goods na goods na tayo dyan. Nabigyan na natin sila ng tubig mga kalapatids. Ano? May inom na yan mga kalapatids. Yun naman, oh. Tapos maya maya ilalagyan ulit natin ng tubig yung mga nabawasan na mga kalapatids, yung madami na inom. So para kinabukasan ng umaga, eh, meron pa sila uling may inom na tubig mga kalapatids. So ayan, oh. Yun naman ang bunga butchi, oh, bukol-bukol. <laughs> Bukol ng butchi, oh. Ano, daming kinain yan mga kalapatids. So yun mga kalapatids, goods na tayo dyan. May tubig na rin to. May tubig na yan, may tubig na rin. Goods na goods na tayo dyan mga kalapatids. At dito <laughs> sa tirang tubig natin mga kalapatids, eh, itatapon na natin to sa ating bubong mga kalapatids para malinis din yung ibang mga dumi mga kalapatids. So kaya naman, dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Ala Eh Nation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes, sa ating Facebook page Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. So bye bye!